Kape tayo guys with Kamote. Hello mga ka-dragon, ayan, good morning. Ayan, pasyal tayo dito sa kubo. Ila mga halos isang linggo rin tayo hindi nakapunta dito. Grabe, sobrang ano na ng mga damo, sobrang kakapal. Nasira pa naman yung aming grass cutter. Ayan oh, yan yung mga halaman oh. Nagsitubo dito.
Siyempre,
Magtatanim din kami dito guys ng gabi. Yung kamuting galay, hindi namin nakuha. Tatanim sana namin dito. Na, nakalimutan naming daanan sa kubo ni Kuya Dan.
tagulanan, di na ko man man.
Dami oh, kakapal. May mga bulaklak na nga iba eh.
Ito, nagkon na rin oh, na yung sinya na.
Wala, wala ng tubig oh. Ba't to? Wala pang bunga tong mulberry. Yung nasa bahay ano. Ang daming bunga. Karupok pala ng ano nito, ang bilis maputol.
May patula pa.
Punuin natin ng ano dito sa gilid, gulay. Doon banda sa taas, sitaw. Tsaka patola daw sabi ng tipasing.
So ayan mga ka-dragon, ito yung itatanim natin gabi. Saan natin itanim yan, antay? Nakalalaki oh.
Yung nga, ginalinisan ko ang ganda dito may pa.
Ay, daan.
Oo.
Kuya Efren, may tinda pa kayang uling si Kuya Pat?
Linisin muna bago taniman. Kaya doon ang ginalinisan ko.
Kayo ay?
Huwag na natin kunin yan. O, maglaman na yan. Yung mga anak na lang kunin.
Diyan na yan. Saan kaya natin ilipat tong halaman na to oh?
Linisin mo. Ay, mamaya yung pagtanima.
Kakapal.
Gabi.
Ayan guys, magtatanim rin tayo ng guyabano. Ito yung ano, galing pa sa Olympus.
Baka mayroon diyan kay Dodo. Tag-araw. Mag, mag, mag,
Oh, dito natin siya ilagay sa ano, malapit sa tubig ay pag doon kasi sa taas kapag tag-araw ano, namamatay.
hindi naman maglaki yan.
Hindi niya kayanin yung init. Ano yung ginabunot ma?
Kumaan, nagiro mo taon.
Ah? Ah.
Nagiraw. Mm. Hindi natin dakla, nagitila babatit ang alaan tayo.
Baka may laman na yan eh.
Oo, maglaman na yan.
Kabilis niya eh.
Mm.
Makaparami rin tayo ng ganyan, di.
Pag ano sa tanay, mula dyan si Balay ay kas diyan nagadaw. Nagsinang bangit. Nagrigat ko nagdalaw sa, nagsamal. Mm. Nagrabo din. Dami na yung kangkong. Malinog ko tanay.
Yung tanggalin na rin natin tong ano, nagtandang kamuting kahoy. Pwede naman magtanim ng ganyan, ante, kahit tag-ulan, di ba?
Mm.
Yan, medyo maliwalas na. Ang lunch natin today ay pork adobo. Yan o. May narinig na ni Tita.
Oh, sister ko. Kaya tagal magkulit.
Pag isa, sister sa dyan.
Ano yan, ante?
Ikaw?
Ano nga yun?
Namakita? Ano ito?
Suster sauce. <laughs> Suster sauce.
Di ba may star dito, auntie, ah?
Hmm.
Mamayang hapon ulit tayo mag, ano, maglinis. Mainit na. Tsaka itatanim din natin tong gabi. Buti mahangin. Ibsan ng init. Wala kaming uling guys na ibusan.
Ama, salamat po sa mga biyaya. Pinagkakaroon niyo po sa amin sa araw-araw. Magaan po namin itong lakas sa mga paglilingkod sa iyo. Sa pangalan ni Kristo ang Panginoon.
Oh.
Amen.
Ah.
Kain po tayo mga ka-dragon.
Kain tayo mga ka-drug. Alauna na.
Naimas dati luto yuan, adobo.
Kala ko maaga pa eh. Oh, go na.
Magalauna na pala.
Kaya na kayo.
Hmm. Pati tulang sa
Maglalaga ulit tayo ng kamote.
Kamote.
Merienda natin mamaya.
Merienda namin magdamo. Maglinis.
Sukal ng ano.
Kaya nga, biglang taas ng mga kon eh.
Paligid ng kubo.
Biglang taas yung mga damo.
Buti doon sa gilid ko, ah, hindi madamo. Doon, pinagtaniman ko doon.
Parang nakunan niya, nakunan niya ko yung spray, na-sprayhan niya.
Yung na-sprayan niya.
Eh dito hindi naman pwede kasi maraming kanak man tataba.
Kon.
Mga tulang.
Taba para sa high blood.
Kaya nga.
May, mayonnaise kaya yung
Gamot sa high blood.
Ay, kahit ko tataba, yung lasag.
tulang.
Ako gusto ko rin kaso yung kon lang talaga, hindi ka umay.
Gusto ko iprito muna.
Mm, hindi yung hindi maumay.
Yung sabaw.
Gaya na magmaga dyan. Kunti man ang taba yun.
Kaya, puro nakanto yan na yung kain po tayo. Sarap naman sana kung may talbos, di nagsawa.
Ang danayin mo kung ugot.
Hindi kahapon.
Kasi yung naka nag-ugot sakto bago kayo bumalik.
Hindi na nauwi-uwi yung lamesa eh.
Hindi man kasya sa kwan.
Man ang kabubo na.
Baka magkuka tayo bukas kung matapos nila makanyo.
Pag sa trailer, kung nagpunta. Parang no.
Baka ngayon yan. Kasarap ng hangin.
Kaya mo kayo maaga ito lang ala. Kasi lang na. Ano sa Ito kanji.
Ikuha sana tayo ng lidbid mamaya. Ipakan natin.
Hmm.
No?
Alawin natin bukas.
Mm-mm.
Nga. Ito na malam. Ang Mm.
Sarap ng balilibad.
Ay, malal.
Tama na.
Sayang ko yung gabi mo.
Ay. Ito dyan ko na alam mo. Ba't dito nga dilakto ko na. Brown naman na ba daw?
Pwede.
Sa planggana.
Sarap yun.
Hindi ka din mawat.
<laughs> Di pinisang, di pala lamisangan na ako ah.
Kailan patanim yan, te?
Di pa kami nagbunubol. Ayos pa lang yun.
Pero kailan buhol nyo?
Ayos.
July ten?
Mm-mm.
Ito, July five eh.
Nakabali ng six thousand, dodoy. Tanim. Makauri din abutin makabulan tidakto ta bunubol da. Paano eh, madali daw maglaki ng punla dun sa baryo, kaya Diyos pa magpunla.
Hmm. Tatan, nagbunubon na tata, patro.
Kahit ipauna ko yung akin eh. Kahit mga singko.
Masyak na ano ka.
Ikaw, ante, nakakan na kaya?
Nakabunubon kami di kalman.
Yung sarili ko, pasingko ko yun.
Di kalman pa. Hmm, di kalman.
Ayan guys, back to work. Kagigising lang.
Ha? Di at puso. Di ba kay Daniel yan?
Ay, mahirap naman dito.
Dito sa farm.
Diligan pa yan, ante?
Anta?
Hindi lang itin ko. Pag mabuhay na,
Yan pala yun.
itong pag-itanim ko, itapon natin sa puno.
Ano, kanabang ito. Mm-mm. Ha? Ha? Ano ba?
Kasi umulan pa nung di talaga talaga.
Nandun pang pagkato. Hindi ko makakalutang nga kung bakaan. Ang pag-awa ako. Makalong ka?
Ano?
Makalong kong pag-awa ako.
Ay, kwam, asin ataw. Tag-araw.
Bumpakas ko mabakit ka.
Kasama mo isa?
Ano?
Ay, para rin ante.
Diligan ba ta? Ha?
Sa akin talaga dyan eh.
Basahin ko na eh para sa... Maganda sanang malamuyot lang.
Mm, merienda.
Ato na eh.
Kamote. Kyo.
Ito na ate na eh.
Kape tayo guys. With Kamote. Po.
Mm, iba-ibang kulay ano. Mm. Putlang-putla. Tapos sausaw kape. Sarap ano. Makatamis-tamis to.
Kasi madidin daga sa ko, ginatang danga ko.
Yan na po. Na.
Ito yung nahukay namin kahapon.
Mm, manamis-namis to.
So ayan mga ka-dragon, bali pa uwi na kami. Yan, sana ay nag-enjoy po ulit kayo sa aming panibagong episode. Bukas babalik po ulit kami dito para ituloy yung paglilinis dito sa ating paraangan. Napakaluwang kasi ng ating paraangan. <laughs>
Masyado nang matayog ang mga damo.
Kalawang.
So ayan, so ayan mga ka-dragon, kita-kits po ulit bukas.
Bye po!
Thank you for watching mga ka-dragon.
God bless po sa inyong lahat!
Ingat po kayo palagi.